So yun for today's video nga guys. Uh, mag-aarya kami nitong bubo guys. Itong panghuli ng alimasag. Tawag namin dito sa Bicol guys, bubo. Yan. Sobrang lakas pa ng hangin guys. Kahit malakas yung hangin at malakas yung alon, ayos lang. Kailangan magsipag kahit malakas yung alon at hangin. Kasi kung hindi kami mag-aarya nito guys, wala naman kaming ibang asahan sa pagbuhay. Kung dito lang guys ang asahan namin guys. Kasi dito lang kami kumukuha ba ng gaya ng pampinansyal sa pang araw-araw. Kaya wala kaming magagawa. Sipag lang at tiyaga. Nandiyan na pala guys si Papa guys. Mag-aarya na kami itong bubo guys. Kahit may klase guys, pag uwi namin, ganito, ganito rin ang routine namin araw-araw. Pagka galing namin sa klase guys, ah, ganito yung pag uwi namin. Maglalagay kami ng pain dito sa bubo, tapos mag-area. Magbibirada kami nito guys. Ah, mga four A M na, mga alas kwatro. Yun guys, ah, paalis na kami guys. Mag-area na kami nitong bubo. Ito, ang ganda dito ng tubig oh. Tapos pagpunta mo dun sa labas, ang lakas-lakas, tignan nyo guys. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Yung piloto namin guys, Papa. Tapos yung kapatid ko nandun sa ulihan. Ayun oh. Yan. Dito na, dito. Pa, ano na kami dito guys, sa labas na. Lakas dito ang alon guys oh. Di pa naman masyadong malakas pero ramdam yung lakas ng hangin. Ito yung bugso ng, ah, hindi ko na maipaliwanag guys. Hindi talaga ng lakas ng hangin guys. Mas malakas pa yung alon no. Tumatalon-talon yung bangka namin. Kahit malakas yung alon, ayos lang. Kasi hindi kami, kung hindi nga kami mag-area nito, wala talaga kayong maasahan. Dito lang mga guys. Ayan. Mag-area ng alimasag. Sa pang-araw-araw kasi dito kami kumukuha ng uh, mga panggastos, pang-financial ba.
Hindi naman talaga kami dito mag-aarya nito guys ng bubo. Doon kami sa, pagkatawag dito sa amin guys, yung tahimik lang. Tawag dito sa Bicol, kalmada. Tahimik yung panahon. Doon kami sa kabila pa guys para hindi kami mahirapan pag uh, tirada ng bubo. Pagkuha ng inarya namin para hindi kayo mahirapan. Kung dito kayo mag-aarya nito guys, mahirapan kami magkuha ng bubo. Kasi malakas, malakas dito eh. Medyo malayo-layo pa kami. Malapit na rin yan. Malayo-layo pa pero malapit na. <laughs> Whee! Lakas. Hindi naman kaukar eh. Ay. Lo. Lo, lo. Shit! Yan, lakas ng... <laughs> Mapasukan! <laughs> Lakas! Lakas ng alon guys. Yung mga kasama ko guys oh. <laughs> Aray ko. Matutumba pa ako guys. Nabasa. Hindi man yan. Nabasa yung cellphone ko guys. Pero okay lang. Patuloy pa rin. Tubig dagat. Tahimik. Dito ang lakas dito ng ano, dagat guys. Ang lalakas ng alon. Doon wala doon kalon-alon. Kunti lang pero hindi naman malakas. May hangin rin naman. Pero hindi naman rin malakas. Dito lang talaga sa labas ang malakas ng ang malakas ang hangin guys. Ayan. Nabubulol ako. Ano ba yan? Guys. Ayan, malapit na kami. Makapag-aarya na rin ng yung kapatid ko guys. Oh, nasa anuhan. Ayan guys oh. Mag-aarya na pala kami guys. Ayan. Kapatid ko mag-aarya ng bubo. <clears throat> uh, ako lang pala ang taga ano ito, taga abot sa kanya para hindi siya mahirapan. Yan. Siya mag-aarya, ako yung taga-abot. Yan. Tapos mahulog yung ano, ang cellphone ko, tapos mahulog. Aray ko. Hindi na makapag-vlog nito. <laughs> Wala pang kita sa vlog. Mahulog na yung si cellphone. Medyo ang babaw lang dito guys. Kasi malapit lang dito sa eh, ano ba yan? Uh, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Speed ko na lang to guys para mabilis. Para hindi maboring yung mga nanonood nito.
Lumilipas ang panahon. Ay. Tapos na kami mag-area ng bubo guys, ayan. Lambat ng kampayo mo. Tapos kayo mag-area ng bubo. Bukas naman ng pag ganito guys, pag birada. Sana maraming huli bukas. So yun guys, hanggang dito lang po guys.